Sa simula, kakaiba ang ihip ng hangin. Ilang linggo na itong tuyo, humahagibis sa mga sirang tabla ng lumang kamalig at nagdadala ng alikabok at katahimikan sa mga kalsada ng bayang tila nalimutan na sa dulo ng kawalan. Ngunit sa gabing iyon, hindi ito nagbalita ng kawalan, bagkus naghatid ito ng babala, isang uri ng hangin na nagpapauna sa isang alaala at kasabay nito, dumating ang isang estranghero. Nag-iisa siya, nakasiksik ang sombrero at nagmamaneho ng isang kariton na halos hindi na kinakaya ang bigat nito. Ngunit hindi ang kariton ang mabigat, kundi ang laman nito. Sa likuran, nakabalot sa kupas na kumot at mahigpit na nakatali na parang isang sagradong handog, ay isang lumang piano. Luma na ito, may mga lamat sa ilang bahagi, ngunit buo pa rin, tila isang bagay na maraming beses nang iniwan, ngunit hindi kailanman tuluyang nabasag. Tahimik na pinagmamasdan siya ng mga tagabayan. Hindi siya bumati kaninuman, ngunit hindi rin niya sila iniiwasan. Dumiretso lang siya, tulad ng isang taong alam niyang hindi siya kabilang, ngunit dumating pa rin. Mula sa kanyang balkonahe, nakita siya ng babae. Sa parehong upuan kung saan siya nakaupo, araw-araw mula nang kunin ng apoy ang kanyang anak, siyam na taon na ang nakalipas. Siyam na taon ng pananahimik. Ang kanyang boses ay nakakulong sa likod ng kanyang mga mata, inilibing kasama ng walang lamang kuna, mga saradong bintana at mga dasal na walang tugon. Hindi na bumubulong ang mga kapitbahay. Sinasabi na lang nilang naging anino siya na nakikipag-usap sa hangin, na hindi na siya ngumingiti kaninuman at nawala ang lahat sa kanya sa sunog, maging ang sarili niya. Ngunit ng gabing iyon, hindi siya umiwas ng tingin. Pinagmamasdan niya ang bawat hakbang ng kabayo, bawat paglagutok ng gulong. At nang bumaba ang lalaki sa kariton sa harap ng abandonadong saloon at itinulak ang kinakalawang na pinto habang nakatali ang piano sa kanyang likod, mayroong gumalaw sa loob niya. Maliit, halos hindi mahalata, parang tuyong dahon na sumasayaw bago tuluyang mahulog. At nang unang haplusin ng kanyang mga daliri ang mga tipa, hindi ang inaasahan nila ang kanilang narinig. Hindi maganda ang tunog, hindi malinis, ito ay gasgas, kinakalawang ng panahon. Ngunit mayroong isang bagay na mas luma pa sa musika rito. Humihinga ang piano kasama niya. Bawat akorde ay nagbubukas ng lamat sa panahon. At sa sandaling iyon, iyon lamang, nanginig ang kanyang kamay. Isang bahagyang galaw, pinigilan, ngunit totoo. Bahagyang umuga ang tasa ng tsaa sa balkonahe sa kanyang platito. Walang nakapansin.
Ngunit naramdaman niya, sa unang pagkakataon sa siyam na taon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi sakit. Ito ay alaala. At ang alaala, minsan, ay isang uri ng presensya. Sa loob ng saloon, hindi siya nagsalita, hindi humingi ng pahintulot, hindi lumingalinga, tumugtog lang siya, parang nagdarasal gamit ang kanyang mga kamay, parang nakikipag-usap sa kahoy. At sa labas, bumalik ang hangin, hindi lang may alikabok kundi may mga tanong, at marahil may mga sagot na hindi na kailangang sabihin. Dahil sa isang lugar kung saan ang lahat ay tahimik na masakit, ang narinig nila ng araw na iyon ay hindi lang musika. Ito ay isang bagay na nawala. Dahan-dahang bumabalik, kinabukasan, bumalik siya sa piano na parang bumibisita sa isang libingan. Walang pagmamadali, walang takot, ngunit may tahimik na paggalang na dala lamang ng mga nawalan ng mahal sa buhay. Lumayo ang bayan, sumisilip sa mga siwang na parang nanonood ng isang ritual na hindi nila naintindihan, ngunit naramdaman sa kaibuturan ng kanilang mga buto. Umupo siya, tahimik na inayos ang bangko, huminga at tumugtog. Hindi siya humingi ng atensyon. Hindi niya kailangan ng madla. Ngunit tumugtog siya na parang nakikinig ang buong mundo. Hindi pamilyar ang melodiya, hindi bababa sa mga buhay. Ito ay isang oyayi, malambot at baluktot na parang haplos ng isang ina. Ang uri ng oyayi na dahan-dahang kinakanta sa mga bata na naniniwala pa rin na ligtas ang tulog. Karamihan ay hindi nakilala. Ngunit siya, oo, ang eksaktong nota sa ikatlong linya. Ang mahabang paghinto pagkatapos ng ikalima. Hindi ito kanta ng mundo, kundi ng kanilang tahanan. Mula pa noong naroon pa ang kuna, ugali itong kantahin ng kanyang asawa kapag umiiyak ang kanilang anak sa gabi. Hindi ito itinuro, banal ito. At gayon paman, tinugtog niya. Hindi siya umalis sa balkonahe. Ngunit nakatitig ang kanyang mga mata sa tunog. Hindi umiiyak, hindi bumubulong ng mga salita. Ngunit nang dumilim at tahimik na lumipas ang salon, bumaba siya ng walang sapin sa paa at tumawid sa lumang pinto. Hindi siya pumasok. Nag-iwan lang siya ng isang bagay sa bangko ng piano. Isang barya, maliit, gasgas, inukit na may baluktot na agila. Ang barya na nasa bulsa ng kanyang anak noong araw na dinala siya ng apoy, ang tanging natagpuan na buo sa abo. At ngayon, naroon ito para sabihin ang lahat ng walang sinasabing salita. Mula sa kabila ng walang lamang kalye, isang maliit na bata ang nanonood. Ang sobrang laki ng kamiseta para sa kanyang katawan nakatago sa likod ng mailbox ng tindahan ng hardware. Nakita niya ang paglagay ng barya, nakita ang kanyang nanginginig na mga daliri, at sa isang segundo may iba pa siyang nakita. Gumalaw ang kanyang mga labi, walang tunog, ngunit may hugis na parang gusto niyang kumanta, isang pantig lang, isang eko, at ang bata, tulad ng ginagawa lamang ng mga bata na intindihan, itinago niya ang lihim na iyon na parang isang bihirang ibon na minsang lamang umawit sa kanyang buhay. Nang gabing iyon, muling nagbago ang ihip ng hangin, hindi sa lakas, kundi sa lambing. Nagdala ito ng awit at isang alaala na walang sinumang nangahas na banggitin ng malakas. Dahil minsan, ang kailangang marinig ay hindi sumisigaw. Naghihintay ito sa dilim, sa katahimikan, para may humawak dito, nang hindi na kailangang malaman kung bakit. Natulog siya sa kamalig ng simbahan, sa tuyong dayami sa ilalim ng mga tabla na umuuga na parang lumang buto. Nag-alok ng kanlungan ang pastor na may pinag-isipang salita at maingat na mga mata. Nabibilang na siya ngayon sa mga multo, bulong niya, kalahating babala, kalahating pagtatanggol. Naiwan ang piano sa salon at bumabalik ang lalaki dito na parang bumibisita sa isang altar, hindi dahil sa ugali, kundi dahil sa pangangailangan. Doon, nagsasalita siya ng walang salita. Doon, tila nakikinig ang mga patay. Isang maputlang umaga, binuksan niya ang takip ng piano para ayusin ang isang maluwag na kwerdas at nakakita ng isang bagay na nakabaon ng malalim. Isang litrato, sunog sa mga gilid na ang frame ay itim pa rin ng uling. Isang lalaki na nakauniporme, nakaupo ng matigas ayon sa hinihingi ng panahon na ang mga mata ay malambot pa rin sa kabila nito. Sa kanyang tabi, isang batang babae ang nakangiti sa isang bagay sa labas ng frame. Ang nangiti ay buo, ngunit napapalibutan ng anino. Ang larawan ay tila iniligtas ng nagmamadali, hinugot mula sa apoy na huli na para iligtas, ngunit sapat sa oras para maalala. Matagal siyang nakatingin, pagkatapos ay dahan-dahang tinupi ang papel na parang hindi ito papel, kundi balat. Doon siya nakaintindi. Ang kanyang katahimikan ay hindi kalungkutan, hindi ito kahinaan. Ito ay isang sigaw na tinanggihan, isang protesta, laban sa isang bayan na hindi siya pinrotektahan, laban sa mga kapitbahay na mas bumulong kaysa tumanggap, laban sa kalupitan ng pagiging babae, sinisi kahit sa kanyang pagkaligtas, kinuha ng apoy ang kanyang anak. Ngunit ang paghuhusga ang sumunog sa kanyang tahanan, ang kanyang mga mata, ang kanyang lalamunan.
Inilagay niya ang litrato sa kanyang Amerikana na parang isang misyon. Alam niyang hindi ito kanya, ngunit dinala niya ito ng may bigat ng kanyang sariling mga sugat. Siya rin ay hinusgahan bago pa man makilala. Alam din niya ang lasa ng pagbubukod, hindi dahil sa apoy, kundi dahil sa riple. Ang digmaan ang nagmarka sa kanya bilang isang desertor. Ah, hindi dahil siya'y tumakas, kundi dahil tumanggi siyang patayin ang maling bata. Nagbayad siya ng mahal sa kanyang kalayaan, sa kanyang pamilya. Isang kwento na walang gustong pakinggan, kaya naintindihan niya. Nang walang salita, naintindihan niya. At nang tumugtog siya muli ng gabing iyon, bawat nota ay isang paumanhin, hindi lang sa kanya, sa bayan, sa mundo. Para sa isang babae na hindi nawala ng boses, ngunit piniling hindi na ibigay ito sa mga hindi kailanman talagang nakinig sa kanya. At sa tunog na iyon na umalingawngaw sa mga maalikabok na dingding, may nakabitin na tanong na masyadong mabigat para sa salita. Ilang boses ang inilibing natin ng buhay sa ating katahimikan. Sumikat ang araw sa hapon, sumisilip sa mga basag na bintana ng simbahan na parang mga daliri ng liwanag na sinusubukang hanapin kung ano pa ang nabubuhay sa loob. Doon siya tumugtog hindi para pumuri, kundi para wala. Tumugtog siya patungo sa paglubog ng araw, na parang ang musika ay isang pag-uusap sa panahon, sa alaala, sa isang taong hindi na kailanman sumagot. At siya, nakinig siya, palagi mula sa balkonahe, laging hindi gumagalaw. Ngunit ng gabing iyon, may nagbago. Sa paanan ng kanyang hagdan ay may basag na tasa ng porselana. Mainit pa rin, walang sulat, walang mensahe, nakalagay lang doon, na parang sinasabi, nakikita ko ang sinusubukan mong gawin at hindi ko na pinipretend na hindi ko nakikita. Ito ang araw na dumating ang kanyang nakaraan sa bayan. Isang lalaki na may kupas na uniforme, matigas ang mga mata na parang bato, dumating na may alikabok sa kanyang Amerikana at paghuhusga sa kanyang dila. Isang sheriff, isa na hindi nagtatanong, nagkalkula lamang ng kasalanan. Huminto siya sa piano kung saan tumutugtog ang lalaki nang hindi man lang nag-abalang humingi ng pahintulot. Silas Morrow, napatunayang desertor, kinukuha ng estado. Ang bayan, na bumubulong lang sa likod ng mga kurtina, ay nawala na ngayon sa likod ng mga ito. Alam ng lahat na sa sakit ang katotohanan, hindi tumayo si Silas. Nagpatuloy lang siya sa pagtugtog, matatag ang mga kamay, nakatitig ang mga mata sa mga tipa, ngunit tensyonado ang katahimikan, malapit ng masira. At pagkatapos, bumaba siya sa balkonahe. Sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, kumilos siya ng may pagmamadali.
Walang sapin ang mga paa sa alikabok. Nanginginig ang katawan, hindi sa takot, kundi sa alaala. Direktang lumakad siya sa pagitan ng dalawang lalaki, sa pagitan ng baril at ng musika, at doon siya nanatili. Walang salita, walang pagmamakaawa, pagiging naroroon lang. Nag-alinlangan ang sheriff, ang kamay ay nasa baril pa rin, ngunit ang kanyang tingin ang pumigil sa kanya. Hindi nagmamakaawa, desidido, ang dignidad ng isang taong nawala ng lahat at pinili pa ring protektahan ang nalalabi pang pagkatao sa iba. Ang lakas ng isang taong hindi nagtaas ng boses, ngunit nagutos sa buong pagkatao niya. Dahil minsan, ang pinakamatapang na gawa ay ang humarang sa pagitan ng bala at ng puso at walang sabihin kahit ano. Hindi siya nagsalita, ngunit sa sandaling iyon, nagsalita siya para sa kanya at para sa sarili niya. At para sa bawat pagkakataon na walang nakinig, natahimik ang bayan hindi dahil sa takot, kundi sa paggalang, dahil may mga kilos na lumalaban sa paliwanag na aalala. At sa kilos na iyon, mayroong higit na lakas kaysa sa anumang armadong baril, higit na katotohanan kaysa sa anumang hatol ng korte, higit na pagtubos kaysa sa isang libong paumanhin na sinabi ng huli na. Umuulan ng gabing iyon tulad ng hindi pa nangyari sa loob ng maraming buwan. Hindi isang marahas na bagyo, kundi isang tuloy-tuloy at banayad na ulan, na parang mismo ang langit ang nagpasya na oras na para hugasan ang sakit na nakakulong sa mga kahoy na buto ng bayan. Ang tuyot na lupa ay ininom ito na parang pag-asa na bumalik pagkatapos ng mahabang pagkatapon, at ng umagang iyon na kulay abo at basa, lumabas siya. Walang sapin sa paa, nakadikit ang damit sa kanyang katawan, basa ang buhok at nakadikit sa kanyang mukha. Dahan-dahan siyang tumawid sa kalsada, ngunit nang may determinasyon. Malamig ang hangin, ngunit hindi siya nanginig. May dala siya sa kanyang dibdib na mas malakas pa sa panahon, isang desisyon. Pumasok siya sa simbahan tulad ng pagpasok sa banal na lupa, hindi dahil ito ay banal, kundi dahil nagtatago ito ng alaala. Nasa piano na si Silas, nakayuko, nakatungo ang mga mata. Hindi niya nakita ang pagpasok niya, ngunit nang magbago ang hangin, alam niya. Tinugtog niya ang unang nota na parang nagmamarka ng pilat, ang ikalawa na parang humihingi ng pahintulot, at pagkatapos, tinugtog niya ang awiting iyon.
Muli, ngunit mas mabagal ngayon, mas vulnerable, na parang sinusubukang alalahanin ang ayaw kalimutan o kalimutan ang masakit pa ring alalahanin. Hindi siya nagsalita, ngunit lumapit siya, umupo sa dulong bangko. Nakapatong ang mga kamay sa kanyang kandungan, nakapikit ang mga mata. At nang dumating ang melodiya sa lugar kung saan matagal na panahon na ang nakalipas, tumitigil ang kanyang asawa para halikan ang noo ng kanilang anak, binuksan niya ang kanyang bibig. Hindi siya nagsalita, ngunit kumanta siya isang nota. Isa lang, mahaba, tuloy-tuloy, hindi perpekto, isang nota na hindi kanta, kundi isang sigaw na pinigil sa loob ng maraming taon. Isang hikbi na hindi kailanman nailabas. Isang kapatawaran na hindi kailanman hiniling, ngunit ibinigay pa rin. Pinuno ng tunog ang espasyo tulad ng liwanag. Hindi para lumiwanag, kundi para magpainit. Hindi ito musika. Ito ay presensya. At sa isang sandali, huminto ang mundo. Ibinaba ng sheriff, na hawak pa rin ang kanyang holsters, ang kanyang kamay, ang kanyang matigas na mga mata ay nakakita ng isang bagay na hindi kayang itali ng lubid o batas. Nakakita sila ng pagkatao at huminga ang buong bayan, na parang pinigil nila ang kanilang hininga sa loob ng siyam na taon at sa wakas ay naaalala na kung paano huminga. Sa labas, tuloy ang ulan. Ngunit sa loob ng simbahan na iyon, may natuyo, hindi ang sakit, kundi ang katahimikan. At nang maglaho ang huling akorde sa mga poste, walang palakpakan, walang salita, tanging tunog lamang ng ulan na tumatama sa bubong. At ang katahimikan ngayon ay hindi kawalan, kundi paggaling, dahil ang kanyang inilabas ay hindi lang isang nota. Ito ang bahagi ng kanyang sarili na inilibing ng sakit at sa wakas ay pinayagang huminga muli. Sa mga sumunod na araw, bumalik ang bayan sa kanilang mabagal na ritmo. Ngunit may nagbago, hindi sa mga gusali, hindi rin sa mga daan na dinaraanan ng mga kabayo, hindi rin sa tono ng kampana ng simbahan. Nagbago ito sa kung ano ang hindi nasabi, sa kung paano mas matagal na tiningnan ng mga tao ang isa't isa, sa kung paano hindi na masyadong mabilis isara ang mga pinto. Nagbago ito sa kung paano, sa unang pagkakataon, sa halos isang dekada, binuksan niya ang pinto ng kwarto ng bata. Wala na ang kuna, ngunit nanatili ang amoy. Ang alikabok ay namalagi sa kanyang mga laruan. Ang ilaw sa sahig kung saan hindi kailanman gumagalaw ang kurtina. Hindi siya nagsalita, hindi nagpaliwanag, nilinis lang niya. Dahan-dahan gamit ang basang tela at matatag na mga kamay. Hindi siya umiyak. Ngunit ang paraan ng kanyang paghawak sa basag na frame ng litrato ay nagsabi ng lahat.
Isang kilos ng pag-aalaga na umiiral lamang kung saan nabubuhay pa rin ang pag-ibig. At kahit na ang lahat ay kinuha sa kanya, sinasabi na niya ngayon, sa pamamagitan ng kanyang mga kilos na may mananatili, may bahagi niya ang mabubuhay sa kung ano ang pinili niyang alagaan. Hindi kailanman humingi si Silas na manatili, ngunit nagsimula siyang ayusin ang bakod, nagputol siya ng kahoy, nagdala ng tubig, nagiwan ng sako ng harina na nakasandal sa kanyang balkonahe, walang sulat, walang tanong, at hindi niya kailanman sinabi na huminto siya. Sa pagitan nila, mayroong isang uri ng kasunduan, isang hindi nangangailangan ng salita. Kumilos siya, pinayagan niya. At sa pagitan ng paggawa at pagpapahintulot, may ipinanganak, hindi tinatawag na pag-ibig, hindi tinatawag na pagkakaibigan, kundi ginhawa. Isang araw, may lumitaw na basket ng itlog sa pintuan ng kanyang kubo. Muli, isang nakatuping kumot.
Na parang sinasabi,
Kung patuloy kang tutulong, huwag ka nang lamigin. Tapos isang araw, ang pinto ng bahay, hindi nakalock, hindi bukas, ngunit hindi nasarado. Ganito niya sinabi ang hindi niya alam kung paano ipahayag. Kahit ang pastor na dating matigas ay nagsimulang tumango kapag nagkakasalubong sila. Isang maikling tango, walang kabanalan, ngunit may paggalang, na parang umaamin. Minsan, sa katahimikan, nahahayag ang Diyos. At sa katahimikan, nagsisimulang tumibok muli ang mga pusong nasugatan. Hindi na humingi ng paliwanag ang bayan. Nagpatuloy lang sila. Ngunit ngayon, may espasyo sa pagitan ng mga hakbang, sapat lang na espasyo para makahinga ang isang tao. At uh, mapagtanto na ang dating sakit. Ngayon ay kaligtasan. At ang mabuhay, kapag pinili ng may kahinahunan, ay isa ring paraan para muling magsimula. Nang hindi nagsasalita, nang hindi nagtatanong, nabubuhay lang, nang may dignidad, nang may lambing.
at nang may panahon.
Panahon, tuwing linggo, patuloy siyang tumutugtog. Kahit walang pumupunta, kahit ang hangin lang ang bumibisita sa bukas na pinto ng simbahan. Ang piano na ngayon ay malinis at inayos ay higit pa sa isang instrumento. Ito ay isang santuwaryo ng alaala, isang kumpisalan na walang pari. Umupo siya roon ng may parehong paggalang, matatag ang mga daliri, tahimik ang mga mata.
Tumutugtog para sa isang taong naninirahan sa anino ng panahon. Ikatlong hilera, parehong upuan. Laging walang tao, ngunit hindi kailanman nakalimutan. Sa ibabaw nito, isang bandana, tiklop ng maingat, tanging ang kanyang mga kamay lang ang makakagawa nito. Hindi niya kailanman ito inilipat. Hindi niya kailanman tinanong kung bakit. Tumugtog lang siya, mga melodiyang walang pangalan, mga akorde na tila nagmula sa mismong lupa. Ito ang kanyang paraan ng pakikipag-usap sa natira, sa kung ano pa ang umaalingawngaw kahit na matapos ang lahat. Isang hapon, nakakita siya ng isang bagay sa upuan ng piano. Isang piraso ng naninilaw na papel, nakatiklop sa apat, maliliit at nakasulat sa kamay. Ang sulat kamay niya, malambot, nakahilig, medyo nanginginig. Ito ay isang partitura, hindi kumpleto. Nagsimula ito tulad ng melodiya na laging tinutugtog niya. Ngunit may mga bagong liko, mas banayad na pagliko, mga paghinto sa pagitan ng mga nota. At sa huli, ang huling linya ay naputol. Walang huling nota. Hindi niya sinubukang tapusin ito. Hindi siya nangahas.
Ito.
Naintindihan niya, ito ay isang regalo at isang pamamaalam, isang bulong ng pasasalamat na dahan-dahang iniwan, na parang sinasabi, sa iyo na ito. Inilagay niya ang papel sa loob ng piano. Pagkatapos ay tumingin siya sa ibaba at nakita niya doon mismo sa pagitan ng mga gasgas na pedal isang puting balahibo, manipis, walang bigat, tulad ng mga nalalaglag sa mga ibon sa kalagitnaan ng paglipad, walang mga ibon sa simbahan, walang bukas na bintana. Ngunit nandoon ang balahibo at alam niyang umalis na siya, walang libing, walang anunsyo, pagiging wala lang, isang banayad na kawalan, ang uri na hindi masakit kundi bumabalot sa iyo. Ang kanyang pinto ay nanatiling nakabukas ng ilang araw, na parang nagpapapasok ng hangin sa huling pagkakataon, na parang naghihintay na may bumalik. Ngunit walang bumalik, hindi niya kailanman siya pinag-usapan, hindi kailanman nagpaliwanag, nagpatuloy lang siya sa pagtugtog. Dahil minsan, kapag ang lahat ng kailangang sabihin ay nasabi na ng walang salita, ang natitira ay hindi katahimikan. Ito ay alaala. At ang alaala, kapag iniingatan ng may pagmamahal, ay nagiging tunog, nagiging hangin, nagiging buhay na kahoy. Ang alingawngaw ng isang boses na hindi kailanman kailangang magsalita para maging walang hanggan. Ang bulong ng isang kanta na nagsimula sa pagluluksa at nagtapos sa pagiging kabilang, kahit na walang huling nota.
Kahit na sa lahat ng hindi nasabi, dahil ang mahalaga, ang talagang mahalaga, ay hindi kailanman nila yon na sabihin. Madama lang, iniwan lang sa mundo ng may tapang at lambing, parang isang balahibo o isang kanta.